Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bagyong Tino, napanatili ang lakas. Nasa tatlong individual, napaulat na nasawi sa pananalasa ng bagyo.
Isa pang LPA sa labas ng PAR, isa ng ganap na bagyo at inaasahang papasok ng Pilipinas bilang bagyong uwan ngayong weekend. Super UA aircraft bumagsak sa Agusan del Sur. Cyber defense, pinaigting na ng PNP sa posibleng cyber attack bukas. Senador Lacson, handa nang bumalik bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. At testigong susuporta sana sa testimonya ni Guteza, nasa Europe na raw kasama si dating Congressman Zaldy Co.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Martes, November 4, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy pong nararamdaman sa iba't ibang bahagi ng bansa ang lakas at hagupit ng Bagyong Tino. Batay naman sa 5 p.m. Bulletin, huling namataan nito sa vicinity ng Patnongon, Antique. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 130 kilometers per hour at bugsong aabot po ng 180 kilometers per hour. Sa maghapon, nako, maraming kabahayan po ang nalubog sa baha at maraming pamilya na rin ang apektado ng sama ng panahon. Dahil sa bagyo, nakasailalim ngayon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang Calamian at Cuyo Islands, maging yung central at southern portion ng Antique, central at southern portion naman ng Iloilo at Guimaras. Signal number 3 naman mga kabrigada sa northernmost portion ng mainland Palawan. Gayon din po sa nalalabing bahagi ng Antique kasama yung Caluya Islands, Aklan, Capiz, nalalabing bahagi ng Iloilo, northern at central portion ng Negros Occidental at ang northern portion naman ng Negros Oriental.
Signal number 2 naman sa southwestern portion ng Masbate, southern portion ng Oriental Mindoro, southern portion ng Romblon at northern portion ng Palawan kasama yung Cagayancillo Islands. Signal number 2 pa rin ngayon sa Cebu, kasama po yung Bantayan Islands, central portion ng Negros Oriental at nalalabing bahagi ng Negros Occidental. Maliban sa mga ito, may mga lugar pa rin nakasailalim sa signal number 1. Sa pagtataya naman ng PAGASA, malalakas po na ulan pa rin ang dala ng Bagyong Tino. Inaasahan ding lalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility bukas ng gabi o Huwebes ng umaga. Mga kabrigada, naitala naman po yung tatlo ang napaulat na nasawi dahil sa pananalasa ng bagyo. Samantala, binabantayan na rin ang isa pang bagyo sa labas ng PAR at inaasahang papasok sa weekend.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kaugnay na balita po mga kabrigada, Bagyong Tino nagdulot ng sirang kabahayan, malawakang pagbaha at pagtumba ng mga puno sa Negros Occidental. Si Brigada JOLITO BORDA sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagdulot ng pagbaha, pagkasira ng kabahayan at pagkatumba ng mga puno ang iniwang epekto ng Bagyong Tino sa Negros Occidental. Ayon sa datos mula sa PDRRMO, labis na naapektuhan ng mga munisipyo at syudad sa hilagang bahagi ng lalawigan kasama na ang lungsod ng Bacolod. Nabatid na naramdaman ang pinakamalakas na hagupit ng bagyo dakong alas 10 ng umaga na nagdulot ng pinsala sa mga kabahayan, infrastruktura at mga puno. Maraming residente ang naapektuhan at ilan ay pansamantalang lumikas upang maiwasan ang panganib. Agad naman nagsagawa ng clearing operation ang lokal na pamahalaan kasama ang Bureau of Fire Protection, PNP, Philippine Army at iba pang force multipliers upang linisin ang mga kalsada at maibalik ang normal na daloy ng trapiko. Patuloy din ang kanilang pagtulong sa mga nasalanta. Sa kasalukuyan, ligom-dulom o walang supply ng kuryente ang buong lungsod ng Bacolod, pati na ang ibang munisipalidad. Pinapayuhan ng publiko na maging maingat at manatili sa ligtas na lugar habang patuloy ang monitoring at pagtugon sa epekto ng bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jolito Valles Borda ng 103.1 Brigada News FM Bacolod, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Diyan naman po mga kabrigada sa Cebu, patuloy po na nagsasagawa ng rescue at clearing operations kasunod nga ng pagtama nitong Bagyong Tino. At naitala na rin po yung mga pagbaha dyan sa lugar mga kabrigada. Brigada Mary Eliseo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sige, balikan natin mga kabrigada yung Brigada News FM Cebu maya-maya.
Dito muna tayo, Brigada Ley, ang Malacañang tutok sa mga naapektuhan ng Bagyong Tino. Ang disaster fund sapat daw po ayon sa OCD. Si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa gitna ng hagupit ng Bagyong Tino, mahigit 340,000 katao na mula sa 1,397 na barangay ang naapektuhan mula sa rehiyon ng Mimaropa, Bicol, Visayas, Caraga at Negros Island Region. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., may mga lokal na pamahalaang nagpatupad ng preemptive evacuation, kaya't nasa 175,000 na residente ang pansamantalang nanunuluyan ngayon sa mga evacuation center. Hindi rin umano nagpabaya ang mga ahensya ng gobyerno. Ang DSWD naka-preposition agad ng mga food packs at relief goods. Ang DOE at NEA nagtutulungan para tugunan ang mga power outages, habang ang DPWH at MMDA puspusan sa paglilinas ng mga kalsadang naapektuhan ng landslide at pagbaha. Tutungo rin sa mga pinakaapektadong probinsya ang ilang miyembro ng gabinete para personal na silipin ang sitwasyon at tiyaking na ibabalik agad ang mga pangunahing serbisyo ng pamahalaan. Patuloy ang panawagan ng punong ehekutibo sa publiko na manatiling alerto at makinig sa abiso ng kanilang LGU para sa kaligtasan ng lahat. Kasabay nito, tiniyak naman ng Office of Civil Defense na sapat ang pondo ng pamahalaan para sa disaster response hanggang sa dulo ng taon. Ayon kay OCD spokesperson Junie Castillo, bago pa man tumama ang mga bagyo at lindol, na-replenish na ang Quick Response Fund sa utos ni Pangulong Marcos.
Nagpalabas na po ng kautusan ng ating mahal na Pangulo na magdagdag na po, mag-replenish na dun sa ating QRF. So as of now, as we speak, no, hindi natin nakikitang kukulangin ito. At meron naman pong mga mekanismo if in case mas mabawasan pa ito, that our government and then the President will be able to replenish that. No?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, balikan natin ang Brigada News FM Cebu na patuloy pong nagsasagawa ng rescue at clearing operations kasunod nga ng pagtama ng Bagyong Tino dyan po sa probinsya. Brigada Mary Eliseo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagmistulang ghost town ang malaking bahagi ng Cebu matapos magkaroon ng blackout dahil sa paghagupit ng Bagyong Tino. Nagpatuloy ang isinasagawang clearing operation sa mga bayan at lungsod sa mga debris na iniwan ng bagyong, lalong-lalo na ang mga nabuwal na puno ng kahoy at mga natutumbang poste ng kuryente. Simula kaninang umaga, isinasagawa ng Bogo City ang clearing operation kasama ng CBDRRMO at GSO upang i-clear ang malaking kalsada, ngunit sa ngayon power outage at communication lines ang problemang kinakaharap.
Base sa inisyal na impormasyon ng mga otoridad, nakatala ang Cebu ng 8 patay sa Danao, Cebu at 6 sa Cebu City kasama na ang 4 months old na bata. Sa ngayon, patuloy na isinasagawa ang retrieve operation sa mga affected na mga lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Mary Eliseo sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, Disaster Preparedness Program, lalong dapat palakasin ng gobyerno matapos manalasa ang Bagyong Tino ayon yan sa ilang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napapanahon ng palakasin ng gobyerno ang disaster preparedness program ng bansa sa gitna ng naranasang pananalasa ng Bagyong Tino. Ito ang binigyang diin ng Makabayan Bloc sa Kamara kasabay ng pagtutok sa investigasyon sa flood control projects. Sa panayam sa Kamara, sinabi ni Gabriela Party List Representative Sarah Elago na dapat harapin ang epekto ng kalamidad sa pamamagitan ng programa para sa kahandaan dahil na rin sa hindi maiiwasang idinudulot ng climate change. Kailangan anya maging handa ang mamamayan at alamin ang gagawin sa panahong nananalasa ang kalamidad gaya ng bagyo na karaniwang tumatama sa Pilipinas taon-taon, lalo't namiminsala ito ng buhay at kabuhayan. Idinagdag ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio na lalong nararamdaman ang galit ng publiko tuwing mayroong kalamidad sa bansa. Hanggang ngayon kasi ay wala pa umanong napapanagot sa maanomalyang flood control. Samantala, nanindigan ng Makabayan na dapat nang madaliin ng pamahalaan ang ginagawang investigasyon sa issue at panagutin na ang mga sangkot, lalo't naghihintay na ng resulta ang taong bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma naman ng Eastern Mindanao Command na bumagsak ang isang Super UA aircraft ngayong hapon sa Barangay Sabud, Loreto, Agusan del Sur. Ang naturang aircraft ay patungo sana sa Tactical Operations Group 10 sa Butuan City upang magsagawa ng humanitarian assistance and disaster response mission bilang suporta sa mga relief operations para naman sa mga nasalanta ng Bagyong Tino. 5 tauhan ng Philippine Air Force ang sakay nito. Nawalan umano ng kontrol ang aircraft at tuluyang bumagsak at nagliyab. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa po ang rescue at recovery operation sa lugar ng insidente sa pakikipagtulungan naman ng mga emergency response teams.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang cyber defense pinaigting na ng PNP sa posibleng cyber attack bukas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakahanda at nakaalerto ang Philippine National Police upang protektahan ang digital system at online platform nito mula sa Distributed Denial of Service o DDoS attack na posibleng mangyari bukas November 5. Ayon kay PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., matagal nang nagpapatupad ng mga hakbang sa cybersecurity ang PNP kahit bago pa man ang abiso mula sa Department of Information and Communications Technology.
With or without any announcement, the PNP is continuously protecting our system, especially e-governance na tayo. Ginagawa natin ang iba't ibang activities like to ensure firewall, ensure the integrity of hardwares, and even software.
Sinabi pa ng opisyal, may mga insidente na noon kung saan nakompromiso ang ilang database ng PNP kaya't hindi na umano nila ito hahayaang maulit. Kabilang sa mga pinagtibay na multi-layered security protocols ang mas matibay na firewall, system hardening at mas mahigpit na pag-validate sa mga personnel na may access sa mga sensitibong datos ng PNP. Kabilang dito ang mga database para sa e-warrant, National Police Clearance System, CIRAS, Firearms and Explosive Records, Vehicle Information at Internal Disciplinary Mechanism Information System.
We have different systems. And in fact, we've been victim of that cyber attack, leading to the na-compromise yung ating data, especially sa logistics. Ano pa ba yung mga ano natin doon? The logistics, the firearms, and others. And we are continuously protecting that. And to protect that, to protect our system, ay ginagawa natin ang iba't ibang activities like to ensure firewall, ensure the integrity of hardwares, and even software. And even yung mga tao natin na gumagamit nitong mga system na to, either they are the administrator or recipient of this data. So, kailangan may integrity doon. Okay?
Nananatiling naka-heightened alert ang PNP Anti-Cybercrime Group na patuloy na nagbabantay sa mga posibleng cyber attack signals katuwang ang DICT, Cybercrime Investigation and Coordinating Center at ang National Telecommunications Commission. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Si Senador Lacson naman, mga kabrigada, handa nang bumalik bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Ang testigong susuporta sana sa testimonya ni Guteza, nasa Europa na raw kasama si dating Congressman Zaldy Co. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handa na raw ulit si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na pamunuan ang Senate Blue Ribbon Committee. Ito nga ay kung sakaling ihalal siya muli sa pwesto sa pagbabalik ng sesyon ng Senado. Ayon kay Lacson, batid niyang maraming posibleng mangyari sa pagbabalik niya sa pwesto at kabilang na nga rito ang maaaring pagpapatalsik kay Senate President Tito Sotto sa pwesto.
Well, anything goes. Kung doon mapunta, nag-uusap na rin kami tungkol doon.
Pero ano yung nakikita niyong chance? Sa ngayon, wala naman po.
I don't think so. That much, inassure naman ako ni Senate President. Nakausap niya, I think nakausap niya yung mga kasamahan namin. <clears throat> Mukhang okay naman.
Sa ngayon, hindi pa raw matiyak ng senador kung matutuloy nila sa November 14 ang flood control hearing dahil kakausapin niya pa nga si Senator Win Gatchalian tungkol dito. Samantala, naniniwala naman si Lacson na hindi pa kayang tumayo mag-isa na naging testimonya ni Orly Guteza kung kaya't nangangailangan daw ito ng iba pang testigo na susuporta sa kanyang pahayag.
Naghahanap din kami ng magko-corroborate doon sa kanya mga sinabi. In fact, no, si Senate President Sotto was in touch earlier with Senator Bato de la Rosa. Because sabi ni Senator Bato, meron siyang ipipresenta na magko-corroborate kay Guteza.
Kay Guteza.
And I just thought na baka si Paul or yung Mark na minention. But nung kinumusta ko kay Senate President, sabi ko, natatandaan ko may sinasabi si Senator Bato, why don't we pursue that? No? Kung po pwede niya maipresenta kasabay sa hearing sa Friday. When he checked, sabi ni Senator Bato, ang balita niya, mukhang nag-join up na kay sabi, no, kay Congressman Zaldy Co sa Europe.
Guteza. Ah, so baka yun si
And we're still validating, ano, kung yun ang sabi eh. So madali naman yon, we will check with immigration kung meron talagang departure, assuming na they use their real names. Ano.
Maliban naman kina Guteza, kabilang sa mga posibleng ipatawag pa sa Senado ay sina dating DPWH Undersecretary Catalina Cabral at maging si dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Mula rito sa Senado in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. The Monday. The Monday.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 51 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.